Nakita ko na ulit, trippers, yung ano. Welcome to Benguet. <laughs> Ayun oh. Malapit na tayo doon. Kakatapos ko lang kumain ng breakfast para hindi ako pang-asiman ng ano, sikmura. Maasim kasi sikmura ko kapag ka walang breakfast, trippers. Ayan oh. Welcome to Kennon Road, trippers. Alright. Yeah. Yeah. Alright. Woo! Susubukan natin kung hanggang anong camp tayo makakarating, no, trippers. <laughs> Grabe to ano, adventure natin na to. Bike lang. Ayun na, tignan niyo yung ano, oh, ilog dito. Oh. Diba? Woohoo! Ah, medyo mainit na, mga mag-aalas 9 na ng umaga. So tanghali na kasi tayo, mga 7:25 tayo umalis ng Pugo. At mamaya-maya tayo uuwi. Wala naman maghahanap sa atin sa bahay. <laughs> Wherever you are. Ayun, inaayos na nila dito. Ito yung ano, trippers eh. Ayan o, yung gumuho noon. Yan, yung area na yan. Oh, inaayos na nila. At least, mas maganda na siguro yan pag natapos, trippers. Ah, dito pa lang ako. Nasyogod na yung tiyan ko. Nabigla yata. Kakakain ko lang. <laughs> Dito na tayo sa tuloy ng ano, Kennon Road, Camp 1, trippers. Ayan o. Alright! <laughs> Astig! Yuhu! Wow! Pipilitin ko makarating tayo doon sa may ano, bridal man lang ano. <laughs> Dahil napakalayo na natin. Malolobat na rin yung phone ko. Yung dinala kong power bank is lobat na rin. <laughs> Hindi ko man nagamit. Lobat pala, hindi ko na check. Ay, ang daming rockfall oh. Oh. Diba? Ingat-ingat sa mga dadaan dito sa ano, Kennon Road, trippers. Dahil mayat maya may mga bumabagsak na maliliit na bato rito. Whew. Ah. Ayan, sa Gimos na tayo. Gimos Restaurant.
Diyan tayo kumakain dati pagka nagugutom tayo. Ang hirap. Pag hindi ka pumadyak, wala. Hindi ka makakarating sa paroroonan mo. Sana open yung ano dito. <laughs> Ay, sana meron na yung ano, yung tubig na minsan lang natin makita. Yung seasonal mini waterfalls dito, no, trippers. I think meron na eh. Ayun, meron na konti lang, trippers. <laughs> Ayun oh. Ayun oh. Konti lang. Diyan tayo naligo nun eh. <laughs> Eto na, dadaanan natin siya oh. Ah, di ba? Alright. So, syempre, hindi ako magpapakabasa, trippers. <sighs> Alright. Yoo-hoo! Ah, di ba? Wow. Ang ganda dito. <laughs> Ang lamig talaga. Kahit anong padyak mo dito, hindi ka papawisan. <laughs> Ang taas ng bato na to. Wow! Woohoo! Nature's vibe, trippers. Woohoo! Ahon. <laughs> Alright. Hingal na hingal na ako, trippers. Ang ganda ng puno dito. Lalaki, oh. <laughs> Ha, di ba? Astig. Ang ganda nito. Ah. Ooh. Woohoo! Ang kulay! Yeah! Uy, may umiihi. <laughs> Layo. <laughs> Oh, sarap. Ang lalaki na ng bundok. Ayan na, oh. Alright. Uy, may agila doon sa taas. Wow. Kaso di nyo makikita yung agila. Pakalayo. Ayan na. Ha, malapit na tayo sa ano, sa pangalawang seasonal waterfalls. Trippers. Ah, kaya pa ng paa ko. Ba, mabigla na naman ako eh. Ayan oh. Ito yung seasonal waterfalls dito, trippers oh. Na isa. So pangalawa na to, no. Ayan oh. Alright. <laughs> Alright. Woo! Binasa ako ng kotse. <laughs> Wow. Ang ganda. Woo!
Mas masaya sana kung maraming kasama, trippers, pero masaya na ako eh, kahit mag-isa eh. Ayos na to. <laughs> Wow. Hindi ako makabusina sa kanila. <laughs> Wala tayong busina. Woohoo! Alright. Ang lamig dito. Grabe, napakalamig pala. Dapat pala tanghali na tayo pumunta. Halos di lumalabas yung ano ko, yung pawis ko. Sobrang lamig. Kasi umulan kagabi. <laughs> Taas nun, no? Alright. Wow. Success, trippers. Narating natin itong ano, Bridal Falls ng nakabike lang. <laughs> Alright, ayun, no? Ay, ang lakas. Wow. Ang lakas ng tubig ngayon, trippers, dito sa Bridal. Oh, ang ganda. Aray ko. Wow, ang ganda, trippers. Ah, ang lakas, oh. Wow. Mas maganda yan sa malapitan ngayon, trippers. Kitang-kita yung ano nyo, pagka-bridal, oh. Yung ano nyo, belo. Grabe, ang ganda, trippers. Ah. Tapos, syempre, bababain natin <laughs> siguro yan. Oh, hindi na. Dahil nakabike lang tayo. So, magpi-picture-picture na lang ako dito para may remember tayo, trippers. Ah, pagod pero sulit. Masaya. Ang sarap, trippers. Paka-astig pala pag ganitong ano, adventure. Grabe, nakabike lang, naabot na ano ko rin to, narating ko, no. Astig. Morning po. Dito, oh, trippers. Picture picture para may remember. <laughs> Ang ganda, oh. Tapos tingnan niyo yung ano, yung falls. Wow, ang ganda, trippers. Ayan, picture picture tayo dyan. Ang ganda dito ngayon. Walang ganong dumadaan dito ngayon, trippers, dahil nakalimit yung mga pwedeng dumaan dito, no. Yung bigat ng ano, ng mga dala nila or yung sasakyan, no. Nakalimit ngayon, trippers, kasi may ginagawa banda doon. Ewan ko lang kung sa camp 4 yon or 5. So, ayun, kukunti lang yung dumadaan dito. Yeah. So, picture picture. Tapos, didiretso pa tayo doon mamaya. After natin dito. Tapos, uuwi na tayo. Alright. What adventure, trippers. Eh. Oh, ang ganda. Mas kitang-kita dito yung pagka-bridal niya, trippers. Eh.
May ipo-ipo doon, oh, sa ilalim. Yun, oh. Umiikot siya, oh. Oh, yun, oh. Wow. Grabe, ipo-ipo na yan, oh. Bridal na bridal, oh. Wow, ganda ng bridal ngayon. Pasyalan nyo na, trippers. Napakaastig talaga ng bridal ngayon, trippers. Whew. Mukhang hindi na tayo makakaabot ng ano, Twin Peaks, trippers. Ako, kaya ko pa. Pero yung battery ng ano ko, cellphone ko, wala na, lobat na, trippers. So, hindi ko na makukunan yung ano natin doon. Yung vlog natin doon. So, ayun. Achievement unlocked. Galing tayo ng ano, Bridal Falls dito sa Kennon Road, Camp 1, trippers. So, kung gusto mo tong travel adventure vlogs na pinagagawa ko, stay tuned, trippers. Thank you. Alright. Marami pa tayong pagsasama-samahang adventure, trippers. Woo! Palagi nyo tatandaan na hindi nyo kailangan ng maraming kasama para sumaya. Kaya mo rin maging masaya kahit ikaw lang mag-isa.